Dito po ito sa Catanauan, Quezon. Dati itong lugar na ito ay puro putik o puro mga aroma yung matitinik na kahoy. Pero ginawang project ng LGU ni pinalagyan ng kanal. Dati ang mga bahay na yan, walang ganito, walang kanal na malaki. Itong may kanal na ito dati ay sapa, puro putik lang yan. Ngayon, ginawang project ng LGU kaya naging ganyan. Naglinis ng tingnan kasi pinalagyan nila ng malaking kanal. Tapos, itong mga dating mga puno na yung matitinik, aroma ang tawag, natanggal na, tapos yung mga bakawan na lang ang natira. Which is naging maganda rin naman kasi lumiwanag yung lugar. Nawala yung mga malalaking kahoy na ang tawag dito sa amin ay pipisi kasi nga ay tinanggal para lagyan ng malaking kanal sa gitna. Tapos yung tubig na yan, ang diretsyo niyan ay sa dagat. Tapos yung tubig, kung bumabaha galing sa Ilaya, diyan dumadaan sa malaking kanal na yan, papunta doon sa dagat. Malaki na ipinagbago ng baybayin ngayon kasi yung dating plain na baybayin, yung plain na tabing dagat, ginawa na ngayon ng Baywalk. Hindi pa yan tapos kasi parang nahinto ata yung paggagawa. Kaya may mga bahay sa likod. Ayan yung bahay na yan, may nakatira yan. Kaya hindi ko na masyadong kinunan kasi baka magalit sa akin. Pero kahit sira-sira yun, may nakatira doon. Ayan. Kaya siguro yung dagat medyo maputi kasi gawa dito sa ginagawang Baywalk. Kasi hindi naman dating ganyan na maputik yung tabing dagat. Ewan ko kung bakit ngayon Maputik siya at hindi na yung buhangin. Dati kasi pag tumuntong ka dyan, di lulubog yung paa mo. Pero ngayon, nung pumunta ako, maputik yung dagat kaya hindi masyadong magandang mamasyal. Siguro gawa dyan sa ginagawang baywalk na yan. Kaya, ayan, kung makikita nyo, maputik yung dagat. Instead na buhangin yung makita mo, ay putik. Ayan, napakalawak ng hibas. Wala pong katubig-tubig ang dagat. Hibas po ngayon. Umurong dati kasi ang tubig dito hanggang doon sa tabi. Ayan. Ngayon ay hibas. Kati ang dagat. Kaya maraming nanghuhuli ng ano. Tingnan natin kung mayroong makikitang mga laman sa dagat. Ayan. May mga ibon. Ayan. Pag ganitong umaga, maraming dumadating na mga bangka. Ganda ng dagat. Payapang payapa. Ayan, mga ibon. May aso na nakaabang doon sa kanyang amo. Ano? Hinuhuli yata yun. Tingnan natin kung anong hinuli nila. May mga ano oh. Tingnan natin kung ano yun.
Dito po ito sa ano, Catanauan, Quezon. Dito ako ngayon. Dito ako nakatira. Dito ako nakatira dati. Bagaman meron na kaming ibang tinitirahan sa ngayon. Dito ako dati lumaki. Dito kami nang hibasan pag walang ulam. Punta lang kami dito tapos kukuha kami ng mga shell, mga laman sa dagat. Mga nandiyan sa batuhan na yan, may mga ganun dyan, mga pagkain. Mga naiiulam. Minsan alimasag, katang, mga isdang maliliit. May mga nakukuha. Saka yung mga tawag dito sa amin na ano, balakwit. Yan. Putik. Lubog yung ano, tsinelas sa buhangin. Ayan, mga bata. Ayan. Maputik. Hindi tayo makapunta doon sa ano doon, dulo. Ang putik kasi ng ano, buhangin. Hindi katulad doon sa iba na ano, puro buhangin talaga. Ayan. Pero ang ganda doon, may mga ibon. Ayan sa dulo.
Nasaan?
Tapos yung iba may mga ano doon.
O, dito lang kayo. Huwag kayo maano dyan, maputik.
Oh, may hinuhuli.
Nahuli kami ng isda ninyo tatlo. May information, bukas yan.
Ate, hindi naman ganyan po ah.
Nanghuli kami, bibi, ng isda nyo. Oo.
Yes tayo. Lipat tayong pwesto. Ang putik.
Wag na, makadiri yan. Tara, let's go na.
Sabi na lang ako ni Nanay.
Inapatawag kayo ni Papa ha. Lalo ka na rin.
Ay, may mga bata din.
Butigi! Oh, butigi! Na lang! Cellphone lang!
Ano yan, Toy? Isda?
Tinawag nga ni ako ng mama.
Isda yan, Toy?
Ha?
Ano yan?
Eh, tulog ka na.
Ah, patingin. Saan yan nahuli?
Ay, yung isang igat! Ay, ang laki ng isang igat. Ang laki ng isang igat.
Maraming bangka doon, no? Mga dumadating ng mga nanguhuli ng alimasag. Doon ang ano, sagkahan. Pag naman malaki ang tubig, diyan, maraming mga nagpipiknik dito sa lugar na ito. Ayan, may beach resort yan. Ayan. Ngayon kasi kati ang dagat eh. Walang tubig.
Uy, maganit pa ako.
Ah, bati. Oh, hi kayo, hi. Hi.
Maganit pa ako. Ah, <laughs> di ko.
Putik. Oh.
Ah! Di ko.
Wala nang buhangin, putik na.
Daw. Patay mo igat.
Ano yung nahuli na din na doon, Ining? Yun yung mga tao. Yun, oh, ano sa putik. May tilapia?
Nangangalang yan sila dyan.
Kalang yan yun?
Sorry, wala na akong ina. Wala na ako.
Ano, Pepe? Patingin daw yan. Ano?
Uy, kapatid.
Bakit na?
Mama.
Ay, nakahuli ng ano.
Papa.
Alimasag. Tingin daw eh.
Nandito po yung ano. Damit niyo.
Tingin.
Sa akin is ito mukha oh.
Ah, nakakuha ng ano. Alimasag. Oy, ay, ang liit. O, nahuli ninyo yan ng kamay?
Ito yung Bert nga ni oh.
Opo. Kamay. Ang liit.
Nain pa po, mga katang.
Ay, hindi ninyo naman makakain yan. At liit.
Nain pa po.
Tingin na, be. Pakita natin. Ayan, nanghuli sila ng maliliit na alimasag. Ginan nyo na lang yan, kinamay. Hindi kayo nasipit.
Hindi sila ang sumuhumuli.
Ah, kinamay ninyo. Eh, paano yung igat?
Dinampot lang po.
Dinampot. Ah, naglaro ang mga bata. Oh.
Hoy, tulungan natin si Kuya Jason. Huwag na tayo magtsinelas, doon mo na ilagay. Masakit naman sa paa kapag umabot sa bato. Hindi, hindi naman.
Batuhan. Ang putik eh. Doon sa kabilang yun siguro maganda. Kaya may mga tao doon. Nanghuhuli ng ano, ng mga alimasag, yung may mga shell, sahang, balakwit. Dito sa amin may tawag na ano, sikad-sikad. Ayun, nanghuhuli sila. Yan.
Ang putik dito sa ano, hindi masyadong buhangin. Kasi may mga bangka doon. Punta tayo doon. Tingnan natin. Ayun, bakas ng pinagkalangyanan. Na ano nila ng kutsilyo. Para makakuha ng shell. Kalangyan ang tawag dito sa amin. Punta tayo, tingnan natin doon sa malayo na yan. Yung pag umaga dito, maraming naglalakad-lakad ng mga ano, yung mga na-stroke, magpapalakas ng tuhod. Dito, ginagawa nilang ano yan, nag-exercise sila dito. Dito sila nagpapapawis. Tabing dagat. Maganda kasi ang singaw ng dagat. Lalo sa yung mga mahihina ang baga. Dito sila nagpapapawis. Ayan. Oo, ano yan ang ano. Yung iba namimingwit. Ito kasi pagka ano, malaki ang tubig, abot dun sa tabi. Doon sa tabing yan. Abot doon. Yung mga bangka na yan, nang ano yan, nangingisda. Tapos, naghuhuli ng mga alimasag. Ngayon, sobrang kating-kati ang dagat. Kaya hanggang doon ng ano, labas na bato. Sa banda doon, yung malalaking bangka. Doon ang ano, daungan. Yun. Dati ano lang ito, niyugan, malawak. Nung hanggang tumagal ang panahon, pumunta na sa tabi yung mga buhangin. Lumawak yung dagat. Kaya nagkaroon na ngayon ng mga beach resort dito. Nagkaroon ng mga, nilagyan ng cottage. Diba ngayon? Dati ano lang ito, niyugan. Ngayon lang ang masama. Parang may asong patay dito. Tingnan natin guys. Parang namatay yung aso. O kaya dito tinapon. Ay, hindi pala. Gumalaw ang tenga. Tulog lang pala. Akala ko patay. Tulog lang.
Ang himbing ng tulog. Akala ko kanina ay patay na aso. Hindi pala kasi gumagalaw-galaw yung tenga niya. Tulog lang. May naghihila-hila. Naglalatag ng lambat. Panghuli yan ng isda. Pati aso. Patambay sa dagat. Chichu! Dati noon, dito ako nakatira. Nangunguha ako ng mga shell. Mayang bato kasi na yan, pag natakakati yung dagat o naghibas, may mga naiiwan dyan na mga isdang maliliit, alimasag, katang, o at saka yung may mga shell na tawag dito sa amin balakwit. Tapos yung maliliit, ang tawag ay ano, sikad-sikad. Masarap yun sa isasabaw tapos lagyan ng asin. May mga ano na dito, mga gandang mga beach resort. Tingnan natin kung ano yung hinuhuli nila. Pang-ulam na naman tanghali, may pang-ulam na sila. Ang puti kasi. Hindi na buhangin. Ay, hindi tayo makapunta doon. Ang putik. Try natin pumunta. Meron ditong parang mga ano, tahong na maliliit pero hindi tahong ang tawag. Tingnan natin. Wala kasing katubig-tubig, ang layo doon, oh.
Yung ganito dati may nahuhuli. Pero ito walang laman eh. Ito may laman ito, tapos kinakain yan. Nakatago sa damo. Mga seaweeds. Dito ay ano, hindi na masyadong madami, hindi katulad sa ibang lugar. Sa Palawan yung ibang mga nagbablog, ang gaganda ng mga nahuhuli nila, malalaki. Dito wala nang masyadong, marami na kasi na nakatira dito.
May ano. Parang ano ito? Tadong.
Wala tayong makita. Maputik kasi ngayon. Tingnan natin kung anong nahuli nila. Mayroong mga ano doon, nanguhuli. Tingnan natin kung makakalapit tayo.
Ito parang ano ito eh. Dulya. Dapat mayroong kutsilyo para makuha. Yan, nakadikit ito sa bato. Yan makuha.
Tingnan natin kung anong nahuhuli nila. Maputik.
At kahit pumunta na ako dito sa may bandang gitna, wala pa rin talaga akong makitang pwedeng kuhain o yung dating mga nakikita namin na mga shell na kinukuha namin para iulam. Wala talaga akong makita kasi nga sobrang putik at saka ultimo yung mga seaweeds na pinagtataguan ng mga shell, wala kang makikita kasi nga napakaputik. Hindi maganda ang pangunguha ng
Tingin daw. Yan lang, hindi na magtakunan. Yan lang.
mga hibasanan ngayon kasi napakaputik talaga.
Pabuka daw niyang iyong hawak. Ay, balakwit. Ayun, ere. May laman ano. Ito ang tawag ay ano ay taktakin. Ere naman ay suso. Parang nagataib na pati ano.
Hindi ko po alam.
Parang nagausog na ang tubig eh.
Ayun lang guys, ang pangit naman ng buhangin ngayon. Hindi, totally, hindi nga ito buhangin eh. Ito ay putik. Walang buhangin ngayon. Hindi ko alam kung bakit, siguro dahil sa panahon o kaya ay dun sa ginagawang Baywalk. Kaya umuwi na lang ako. Hindi maganda ang paglalakad-lakad ngayon sa tabing dagat kasi nga maputik, wala kang matutungtungan na maayos na buhangin. Okay guys, thank you for watching.